Bumili ng isda. Saan ka bibili? Dinandaan. Dine o dine sa baba? Ayan, bibili kami ng ulo ng salmon.
Yan, kalalaki.
Are yung ulo ng salmon. Magkano ang ulo ng salmon?
240.
Ayun, Nida. Bili na, ano.
Isang kilo.
Ilan ang isang kilo ho niyan?
Dalawa.
Dalawa. Ilan ang kasya sa atin lahat ng ano ngayon tanghalian? Mga apat.
Tatlo.
Apat ho.
Kapirasa. Medyo maliit lang pa.
Tapos linisin na, tanggalin na lang yung ano ha. Tatlo, mga tatlo, ganyan. Ayan. Ito ay ang Sabel and Adele.
Ay, hindi pa gawing apat na 2 kilo yun, oh.
Ate, 432. Ang tatlo.
Wala na kami medyo maliit. Kalalaki nito.
Maliit na
400 na lang itong tatlo.
Try tamara. Lilitan ko na lang pa.
Yung,
Oo.
oo.
Parang are.
Ay, wala ang ate Ane. At kami bibili doon ng ano eh.
Saka are. Yeah, ulit.
240 daw ang kilo ng ulo ng salmon.
Lumaki pa.
Bakit kay puro ulo lagi dito? Nasaan na ang katawan?
504.
O, 504. Iyaan mo na.
500.
Bita, bita. Yung kanina, hindi ka ayos na yung 432 nga. Na ano, dapat nga 400 na lang ko yung tatlo. Gawin yung 400 lang yung tatlo. At pareho din lang yan.
Tapos 20 ko na lang ano eh. Ari po ay 440.
2 kilo. 440.
440 na lang.
O, 2 kilo, 440.
Okay.
Mas 20 na lang.
Yan, ang ulo ng salmon.
Hindi, ito yung dami yung mother. Walang ilo na.
So kami magsisigang ng ulo ng salmon at dito kami bumili. At gawa ng ano.
Sa amin, lakad kami utoy. Mula amin.
Paikot dyan, puro ano to, magtitinda ng mga salmon. Paikot-ikot hanggang doon. Tapos dito ay gulayan. Nasaan ang ate?
Ay, he.
Kailan?
Ay, he.
Baka tinitingnan ng pwesto. Hanap ng galunggong na maliliit na ang atin. Para tayo makabalik na. At Diyos ko, bago makarating.
Ay, ay, ganun ko.
Alin? Ay hindi, ang bibili natin ay maliliit. Dahil yun ipamprito. Para isang ano.
Hindi, yung maliit lang. Tama na ang medyo. Ay, ayoko naman sa mama.